Mainit na ang panahon mga ka-viewers, no? Ayan. Kain-kain si Madam ng muron. Nagtatapos ko lang nagpunas ng pawis. Mainit. Nagliligpit ako sa kusina. Tapos, may bumili. So, napaupo ako. Naalala ko, meron pala akong binili kaninang muron. 25 pesos. Grabe na talaga ang mahal ng muron ngayon. 25 pesos. So, kain-kain muna. Ang oras pa lang ay 11. Oo, diba? Malapit na nga mag-12. Kaya talaga naman ay gutom na si Madam. So, siyempre, katatapos lang natin maglaba kahapon. Naka-schedule naman tayo manupit. Siguro, siyempre, laba, tapos tupi. Oh, diba? Yan, kasama yan sa mga trabaho. So, bukas, yun naman muna schedule natin. Ngayon, tutok muna sa tindahan, mga ka-viewers na. Kaya, ayan, mula kaninang umaga, hindi pa ako nagsara. So, bukas hanggang mamaya. Magsasara lang siguro ako mamaya pag maliligo. Ayan, kita-kita tayo ulit mamaya. Pero may balita pala ako sa inyo mga ka-viewers. Ay, may binili akong mga anek-anek. Ayan, may dumaan kanina. Ayan. Yan lang ang binili ko kasi yan lang naman ang kulang ko sa mga anik-anik. Kasi kabibili ko lang nung nakaraan. So, ayan. Pahinga-pahinga muna si Madam. Ayan, paano-ano muna. <laughs> Paano-ano muna ng paa kasi matapos maglaba kahapon. <laughs> Nabugbog ako mga ka-viewers. Ay, nako. Natalo ako ng mga kalaban. Kasi di ba mag-isa nga lang ako. So, ang dami-dami nila. <laughs> Kaya ayan, nabugbog si Madam. Natalo. <laughs> Ayan. Teka lang mga ka-viewers, kasi hawak ko yung kamay ko, isa hawak ang camera. Yun. Kaya ayan, medyo masasakit ang mga katakatawan, o di ba? Hirap pala makipaglaban sa mga labahin mga ka-viewers na. Ang dami nila, mag-isa lang ako. Buti na lang may tatlong katulong ako dun sa taas. O di ba? Sa mga nakanood nung vlog ko na yon, <laughs> yun nga, marami akong kalaban. Mag-isa lang ako. So, ayan. Nalabanan ko naman silang lahat, pero medyo nanakit yung katawan ko. O, diba? Ayan na nga, pagtapos ko dito kain, ayan, gugupit, yeah, i-display ko na yan. Kaalis lang din kasi nung nagtinda. Ayan, dumaan lang dito. Kaya, ayan. Kita-kita tayo ulit mamaya kung ano ulit ang ating ganap.
O diba mga ka-viewers, mantakin mo yan. Pinaglaba ako kahapon, tapos yan ang ulam. <laughs> O diba? Wawa naman si Madam. <laughs> Napagod na kahapon kalalaba, tapos pinag-ulam ng noodles. Pero okay na yan. Ang mahalaga, meron tayong makain. Thank you Lord pa rin. Ayan na nga mga ka-viewers. Tapos na na mga gawaing bahay siguro si Madam at nakaligo na nga sa oras na 2:30. Ayan, 2:30 sakto. Wala pang, mga 5 minutes pa naman kasi hindi pa tapos. Ayan, malapit na mag-abot kamay. Siyempre, pag ganitong oras na kailangan nakapwesto na si Madam. O, diba? <laughs> Kailangan nakapwesto na tayo para manood na ng abot kamay. O, diba? So, pinaspasan ko naman yung trabaho ko kanina mga ka-viewers. Bago ako naligo, hugas muna ako ng plato, dali-dali, tapos pasok sa banyo. Tapos, ayan, kalalabas ko lang talaga, o basa-basa pa yung buhok ko. So, ayan, siyempre, 2:30 na. Siyempre, abot kamay naman na muna mga ka-viewers nyo. Yan na nga lang yung pahinga ko, eh, yung manonood. O, siyempre, habang ano, <laughs> aray ko, ang laki pala ng tiyan ko. <laughs> Aray ko, grabe mga ka-viewers, oh. Taba-taba ko na talaga. Ay! Kailangan ko na talagang mag-reduce. Ayan, ayan, patapos na. So, upo-upo na lang si Madam, tapos magbenta-benta. So, mamaya pagkatapos ng papanoorin ko, maglilinis ulit ako. Ang daming kalat ni Mia kasi may kalaro siya kanina. Ang daming kalat doon sa sala. So, yun na lang naman ang problemahin ko. So, bantay-bantay na ng tindahan kasi pahinga na kahapon talagang naglaba. Tapos, bukas, ayun mga ka-viewers, bukas naman, ano, teka lang, parang nagdi-distract ako sa kilay ko, mukhang makapal yung pagkalagay ko, kasi wala talaga akong kakilay-kilay mga ka-viewers. Kaso hindi rin talaga ako marunong maglagay, kaya ayun, basta lang, balahura lang. Okay lang yan, di naman ako alis ng bahay. Dito lang naman. Ang mahalaga lang may kilay-kilay. Ah, diba? Tapos yun nga, diba, bukas, ayan, okay na. Game na si Madam. Bukas, yon, baka magsasara ako ng umaga, mga 9, ganon. At manuno, or mga 10 na lang siguro, kasi para maaraw-arawan pa. Dahil nga, tuyo na rin naman yun ngayon. Kaya lang, siyempre, bukas naman mga ka-viewers, no? Pahinga naman muna si Madam ngayong araw kasi nga naglinis din muna ako dito sa baba. Tapos, ayan, siyempre, pag ganitong oras, kailangan tapos na ang mga gawaing bahay para upo-upo muna saglit habang manonood. O, diba?
O, diba? Yan lang naman ang pampatanggal pagod ko pagdating ng 2:30. Kasi nood-nood na ng abot kamay. Ayan na nga mga ka-viewers, balitaan ko ulit kayo mamaya kung ano ulit ang ating ganap. Bye-bye! Magko-concentrate na ako. Ayoko na ng kausap. <laughs> Hello mga ka-viewers, good morning. O, diba? <laughs> Morning na. Yung iniwan nating ganap dyan ay 2:30 kahapon. Abot kamay, di ba? Ngayon ay morning na. Ayan, madilim-dilim pa. Gumising pa rin ako ng 5 kahit na si Mia ay ano na, break, same break. <laughs> Diba? 1 week siyang walang pasok ngayon. Tapos, eh, di ba, siyempre wala naman ako aasikasuhin dapat. Pero 5 pa rin ang gising ko kasi nga, siyempre yung mga customer ko, ano, may mga pasok yung iba. Oo, kasi hindi naman sabay-sabay same break. Ayan. Tapos, sabi ko, gising lang ako kasi 1 week lang naman walang pasok si Mia. So, sanayin ko lang na ganon para yung mga customer ko na umaasa na, oh, ganitong oras, bukas na. Eh, ano pa rin sila. Dadaan pa rin sa akin yung mga ibang papasok na magpapaload. So, ayan nga pala, inom-inom muna tayo ng maligamgam. Alam nyo naman, pagising, ayan talaga yung ano natin. Ayan, magtanggal lang ako ng salamin. Nagnonood-nood kasi ako kanina. So, sabi ko, teka lang, mag-ano tayo, mag-morning vlog tayo para maidugtong doon sa saan kahapon ko. Chinik ko kasi, sabi ko, kulang pa 6 minutes pa lang. So, kailangan natin dagdagan para maging 10 minutes. O, diba? <laughs> Kasi alam niyo na, panglagay din natin sa YouTube. YouTube, FB, <laughs> o, diba? Sa mga makanood nito na taga-YouTube, mayroon po ako sa FB. Makanood naman nito na taga-FB, meron po ako sa YouTube. Ayan, kung ano din naman yung nilalagay ko dito, nilalagay ko na rin lang sa YouTube. Isa lang, para isang tiping lang, no? Isang tiping lang tayo. Hirap naman pag maraming tiping, busy-busy na nga tayo, di ba? Kaya isang tiping lang, okay na yun. Yung taga, magkaiba naman sila eh. Iba yung mga taga YouTube, iba yung taga FB, o di ba? Pag nagawi ka sa YouTube, yan, okay na. Pag nagawi ka sa FB, edi okay pa din. Yun, so mga ka-viewers, ayun. Yun lang naman ang balita natin. At ito pa, mayroon nga pala na akong good news. <laughs> Good news sa sarili ko.
Dumating na ang aking daily order. Oo, daily grocery, daily order. So, yan talaga ang buhay ko, yung aking daily grocery, daily order. Kasi nga, yung aking pangharapan. Pero ano naman, naalala nyo, nag-grocery ako ng Super sa makanood ng vlog ko. So, naglagay naman ako, tingnan mo, oh, iba-iba yung mga nakalagay ko dito. Kasi nga, ayan, nakalbo na nga rin. Medyo naubos-ubos na rin ulit. Kasi siyempre, bago man ako natapos mag-display-display, ayan, paubos na siya ulit. Oh, ayan. Hindi na kasing gaya ng dati na talagang halos walang mga laman to. So, ayan, nakabili naman ako sa Super 8. So, hindi naman siya ganun kagrabe yung unang pinakita ko sa inyo na napatakbo ako ng Super 8 dahil talagang halos mga blanco-blanco na yan. So, ayan. So, ngayon, ito naman, may mga pang-refill pa naman tayo dyan. So, ito yung mga pang-refill natin sa harap. Meron pa naman tayo. So, ayan, kaya okay naman ako ngayon. Hindi naman ako nabahala. Hindi naman ako nabahala kasi nakapag Super 8 na nga ako. Pero, ayan, may nilista na nga ako. Asan na ba yung listahan ko? May nilista na rin ako. Asan na? Mamaya hanapin ko na lang. May nilista na rin naman ako para nga, ano, mamaya pag dumating siya, saan ko ba nilagay ang listahan ko? Mamaya pag dumating siya, maibigay ko na lang din. Ayun, hindi ko na makita yung lista ko. So, marami na akong nilista. Para mamaya, tas dadagdagan ko na lang yan kasi yung mga kung ano yung mga naubos kagabi. So, ayan, kaya update sa aking mga nag-grocery sa Super 8 ay okay pa naman. Ayun. Ayan, kung ano man yung mga ano ngayon, yan din ang o-orderin ko. Kaya marami din akong o-orderin ngayon. So, ayan na nga. Dito ko natatapusin tong vlog ko. O, diba? Kahapon pa naman tong vlog ko. Kahapon ganap pa. So, kaya mamaya, siyempre, kukuha ulit tayo ng ganap para naman tomorrow. Ayan na nga. Bye-bye na sa inyo. Good morning to all. Happy lang ang life. Yan nga, kaya medyo masaya na ngayon si Madam. Masaya na yung aking harapan kasi hindi na sila mauubusan ulit ng laman. O, kahit maubusan man sila, so malalagyan agad sila kasi nga nandyan na si Daily Order. Ayan, bye-bye. Happy lang ang life.